Bukas ng alas onse trenta ng umaga, muling makakaharap ng Los Angeles Lakers ang kupunan ng Houston Rockets. one one ang standing ng dalawang to. Kung maalala nyo, nakuha ng Houston Rockets ang panalo sa una nilang paghaharap sa score na one twenty-eight to ninety-four. Pero bumawi naman kaagad ang Lake Show sa pangalawang pagkakataon at nakuha nga nila yung panalo sa score na one oh five to one oh four. As of now, ang standing ng L A ay eleven nine at sitting pretty sila bilang pampito. Habang ang Rockets naman ay may record na eight wins at eight losses. Kung ang Lake Show mga idol ay pampito sa standing ng West, pangsyam naman dito ang Houston. Dako tayo sa latest injury report ng bawat kupunan. Uunahin ko na muna yung sa Rockets. Base sa report ng N B A, hindi makakapaglaro si Thompson at game time decision naman si Victor Oladipo. Para naman sa L A, hindi pa rin makakapaglaro si Gabe Vincent, tapos questionable naman sina LeBron, A D, Hayes at Cam Reddish. Pero may magandang balita ako para sa mga solid na supporters ng Lake Show. Ayon sa report, available na si Rui Hachimura at Jared Vanderbilt sa laban nila bukas kontra Houston. Magandang balita yan mga idol, lalo na't kinakailangan talaga ni LeBron at A D ng katulong. Si Rui sobrang laki ng naitutulong nito coming off the bench at masasabi ko na instant offense nga rin to ng Lake Show. Sa mga nagtatanong sa akin kung kailan makakapaglaro si Vando, finally mga idol, tapos na ang matagal nating paghihintay. Ayon kasi sa report, matapos magtamo ng left heel injury noong preseason, makakapaglaro ng twenty-four-year-old forward ng Lakers. Alam naman nating lahat na malaki rin talaga ang naitutulong ni Jared Vanderbilt dito sa L A, lalong-lalo na defensively. Hindi natin pwede ipagkailayan mga idol, si Vando kasi isa yan sa pinakamahusay na naging defender ng L A last season. Sa katunayan, isa rin si Vando sa naging dahilan kung bakit nakarating ang Los Angeles Lakers sa West Finals. Bali last season, kumakargada tong si Jared sa Purple and Gold ng seven point nine points with seven point five rebounds, two point four assists at one point one steal per game. Shooting fifty-four point eight percent sa field, tapos samahan mo pa ng thirty-two percent beyond the arc. Hindi man si Vanderbilt kasing lakas ng mga kilala niyong forward dito sa N B A, pero isa siya sa naging alas ng Lake Show last season. Malamang sa malamang hanggang ngayon, masasabi ko na isa pa rin si Vando sa mga key players nila. Sa pagbabalik ni Vando, makikita natin kung maasahan na rin siya ng L A pagdating sa opensa. Base kasi sa report na nakita ko mga idol, hinasa ni J V ang opensa niya nitong off-season at dahil dyan mas na-excite tuloy ako mapanood si Vando. Pero syempre hindi naman agad natin makikita yan sa mga unang laro niya. Abangan na lang natin yan mga idol sa mga susunod pa nilang laban. Defensively, wala na tayong dapat pag-usapan. Solid na defender na kasi talaga tong si Jared Vanderbilt. Pero bukod sa depensa, Vanderbilt is also a good rebounder even when he doesn't collect that many rebounds. Isa pa mga idol, ang nagustuhan ko dito, magaling siyang bumax out. Kaya naman mas nagiging madali para sa kasama niya ang makakuha ng rebound, especially playing with Anthony Davis. Sa depensa pa lang ni Vando, talagang mapapabilib ka na sa laruan niya. Bonus na lang siguro kung magiging epektibo rin siya pagdating sa opensa. Kayo mga idol, kung kayo ang tatanungin, ano sa tingin nyo, mas lumakas na ba ang lineup ng Los Angeles Lakers ngayong maglalaro na ulit si Vanderbilt? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa suporta nyo mga kasolid. It's your boy King John. I'm out.